Kasalukuyan na tayo ngayon mga idol ay napakalakas ang tubig dito. Malalim na dito mga idol, malalim na naman. Ang tubig dito ay malalim na naman. At baha na doon. Parang dagat na naman dito mga idol. Lunod na dito guys. Shout out kay Donlin. Donlin, sige. Lusob, lusob. Lusob na ang mga tricycle dahil ano, sige. Sige naman, naglutangan na yung mga ano dito, basura. Ano, tumirik na. Kinain mo tricycle na tumirik na.
May nakasakay? Ay, may nakasakay. Saan punta? Sa school?
Ayan. Shout out! Kagawad! Binabaha na tayo dito, kagawad!
Ay, saan bahala? Bahala lalo sa school. Paano kaya kami sa school? Ay! Lakay, te! Ayoko!
Ano, maglakay ka?
Bahala, bahala.
Baha na guys, baha na. Binaha na kami dito. <laughs> Malalim na dito mga idol, malalim na ang baha. Ito na, ang single ay tumirik na itong single na ito. Ay na, tinutulak na lang. Kaya, kaya, paandarin mo. Tulak na pala to. Yan, sunod ka dyan. Sundan mo yun, sundan mo yun. Sundan mo yun, tagos yan sa kabila. Oo, doon sa kabila ang sikap.
Labasan ba dyan sa kabila ba?
Sundan mo yun, sundan mo. Kanan, kanan ka lang doon. Pakyat.
At dito na nga eh, mga bata naligo din sa ano, ulan. Masaya sila nangaligo dito sa ulan mga idol, mga bata dito. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan. Naglutangan na yung mga basura doon.
Paano na kaya kung hindi makauwi ng mga bata?
Ito, hataw mga idol, oh. Hataw. Kaya yan, kay malalaki yung sasakyan. Oh, parang dagat na dito. Ha?
Dahil dito may wala, nandun naman sila sa
Ay, yung van, tumirik yung kulay pula na van. Mga idol, tumirik na rito yung ano, sasakyan na kulay pula, van, ayun, oh. Abuti pa ito ganito, tulak lang. Malalim yun dyan. Umatras na yung isang ano, van. Tumirik na yung kulay pula na sasakyan. Tumirik na. Parang dagat na kami dito mga idol, oh. Malalim na to. Tumirik na. Oh. Yung ibang sasakyan, nagsibalik na. Oh, di na, ayaw nang lumusob. Nagmaniobra na. Oh, yung single, kayang-kaya pa ang single. Eh, kaya mo yan! Kaya yan!